Hello mga ka jetskie, good morning! Yan, nandito naman tayo sa harap ng dagat. Yan, so uh, magsa-sightseeing muna tayo kasi hindi pa natakbo ang ating astronaut, ah, astronaut, ah, jet ski pala. So gagamitin pa natin ngayon at ikakabit pa natin ng tambutso para magamit natin siya ng maayos at mapanghila natin siya ng banana boat. Ayan, ah, andun sila guys. Ding! Alright, so ang daming naliligo ngayon kasi weekend ngayon guys. Oh. Uh, yeah, yeah. Uh, ayan, shoutout po kay Ma'am Chincha, uh, from Canada. Ayan. Uh, Washington, ayan, kapitbahay U S A. Nagagawa Gina Choco. Ayan, Tita Bibing, Nanay Odessa ng Mindanao, shout out. Alright. Ayan, so guys, papunta kami ng Nasugbu. Uh, sasakay tayo sa Ranger. Ngayon, kasama natin yung driver. Bibili tayo ng bigas at saka yung soft drinks. Alright. Ayan, so guys, dito tayo sasakay sa Ranger. Pupunta tayo ng Nasugbu. Bili tayo ng mga kailangan natin sa Nasugbu. Ayan, bigas, pangsaing natin. Alright. Sabi guys, tama si pare ko yo. <laughs> Pupunta kami ng Nasugbu, mamasyal muna kami. <laughs> Ah, tara. Alright, let's go. Ah. Andar na kami. Sama kayo guys. <laughs> Sama kayo guys. Pasyal namin kayo guys.
Bayan. Ano sasakyan? Ano tayo, bibili natin ng bigas.
Limang kilo.
Kaya bumibili kami ng bigas. Pangsaing.
Bigyan mo ako ng receipt. Ay, kahit sulat. Kahit sulat kamay lang, sir.
<laughs> Bibili naman na natin guys ay tubig at saka soft drinks. Dito kami sa palengke ng Nasugbu.